Bakit nga ba pumili ng mga social media influencer si Coco Martin na maging parte ng Batang Quiapo? Nagbukas na naman ng pintuan ang tinaguriang primetime king ng Kapamilya Network na si Coco Martin sa mga ordinaryong tao para maging parte ng bago nitong teleserye na FPJ, Batang Quiapo. Binibiro nga ang Kapamilya star dahil hindi lang daw siya direktor, aktor, producer at creative consultant kundi talent scout na rin dahil may mata siya sa mga may potensyal at hindi naman siya nagkamali dahil marami siyang nabigyan ng career sa FPJ Ang Probinsyano. At muling naulit ngayon sa FPJ's Batang Quiapo, mga social media influencers naman ang isinama ni Coco sa kwento tulad ng mag-asawang vloggers na sina Lovely at Norvan de la Peña na may 801,000 subscribers sa YouTube channel Vinfa. Sabi ni Lovely, "Ako po si Joyce sa Batang Quiapo at syempre po sa isang community hindi mawawala ng merits at isa po ako." Say naman ng asawa niyang si Norvan, "Ang pangalan ko po ay Norman. Ako po yung asawa niya at as usual under din po ako sa istorya, nagbavlog din po kami. Kwento ko lang po nung kinontak po kami for Batang Quiapo, syempre hindi po namin alam kung ano yung Batang Quiapo. Sine-arch po namin at si Direk Coco Martin pala. Hindi pala alam ni na Lovely at Norvan na may pelikulang Batang Quiapo noon si The King, Fernando Poe Jr. at Maricel Soriano. Pero kaagad namang sabi ni Norvan, "Pero nanunood po kami ng Ang Probinsyano. Sabi namin baka ito ang ipapalit sa Probinsyano tapos nagtatalon na to," sabay tingin sa asawang si Lovely. "Salamat po kay Direk Coco saka hindi ko po alam na magkakatotoo ito. Dati sa TV ko lang napapanood tong mga to, sabay tingin sa mga artista, ngayon makakawork ko na. Maraming salamat po sa lahat sa bumubuo ng Batang Quiapo." Ang sikat na si Toni Fowler bilang si Chiki, "Sa Batang Quiapo po ang role ko ay nagbebenta po ako ng mani, tawanan ng lahat. Maganda ang role ko kasi medyo relate sa buhay ko at wala akong ideya kung paano umarte kaya ang role ko ay bad influence na magi influence kay MS Lovey po, ang aking beshi na mapupunta sa maling landas. Actually, sobrang thankful po ako kasi yung pinsan ko ang nakabasa ng email, 4BQ, eh, yun po baliw na baliw po sa Ang Probinsyano, umiiyak po kapag may nakakabreak si Direk Coco kasi medyo marami siyang naging partner, girlfriends, di ba? Kaya talon ng talon po. Pero sabi ko baka raw scam, hindi totoo, email, tinry ko nagpunta kami so totoo. So, wala akong masabi galing po sa puso ko na sobrang thankful ako kasi hindi lahat ng social media artists na nabibigyan ng pagkakataon maging artista. Sabi ko nga po kay Direk Coco na lahat po pwedeng mag-open ng YouTube channel pero hindi lahat nakakatuntong ng sa TV. Sobrang thankful po, isipin ninyo ang daming mabibigat na artista pero isinasama niya kami kahit saan, walang malaki, walang maliit, walang veterano kahit nagsisimula pa lang.
Salamat po talaga. Ang katwiran naman ni Coco kung bakit pinili niya ang grupong ito. Kasi syempre nabubuhay tayo sa social media, may mga vloggers ganyan. Ako kasi pag nagpapaantok ako search lang ako ng search sa YouTube kasi wala naman akong ibang social media kundi Viber lang at YouTube, tapos lahat sina pina-follow ko kasi natutuwa ako sa bawat character nila. Like si Mamonth, hindi ninyo alam champion yan ng MMA. Nung nagbubuo ako ng community naghahanap ako ng totoong tao, alam ko sa pamamagitan nila makaka-relate ang maraming tao, mga taong nangangarap tulad ni Marlon, sabi ko sinong magbibigay ng oportunidad bakit hindi mo bibigyan ng pagkakataon. Napabilib ako sa galing niyang umarte bilang pulubi, siguro kasi mga totoo silang tao. Nung nagsisimula palang kinausap ko sila na ang gusto ko yung propesyonal sa trabaho, hindi importante sa akin ang mahusay kasi ang husay natutunan later on, paliwanag ni Direk Coco. Anyway, mapapanood na ang FPJ's Letter Batang Quiapo sa Lunes ika-13 ng Pebrero na isang action comedy series ni Coco bilang si Tanggol, Baldo, isang pasaway ngunit mapagmahal na anak sa kanyang nanay, Cherry Pie Picache, tatay, John Estrada, Lola, Charo Santos, at nakababatang kapatid, McCoy de Leon. Gagampanan naman ni Lovi si Makang, ang magandang kaibigan ni Tanggol na magpapakilig bilang kanyang partner in crime. Kasama rin sa cast sina Benson Delina, Mark Lapid, Ronwaldo Martin, Jojit Lorenzo, Ping Medina, Mercedes Cabral, Alan Paul, Lou Veloso, Susan Africa, Pen Medina, Senador Lito Lapid, Irma Adlawan, at Christopher De Leon, kasama ang co-director ni Coco na si Malo Sevilla. Abangan sa Kapamilya Channel, A2Z, TV5, iWantik, at Kapamilya Online Live sa YouTube channel at Facebook page ng ABS-CBN Entertainment. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.